Nandito tayo ngayon guys sa may ano, Villa Rosario two at uh, bibiyahe tayo na papuntang elsewhere. Hello be. <laughs> Sinama ko misis ko para ano.
Kaya, sa'yo, saan yung basketball, basketball court ng Pasolo?
Doon na sa may ano, lampas na kayo.
Alampas na?
Oh.
Malapit sa ano?
Malapit sa Amazon, bago mag-Amazon, dyan lang. Mga bago lang.
Dati nung naghahatid ako dito, rough road na rough road dito. Pero ngayon, maganda na, semento na. Develop na. Hanggang dulo, simentado na yun. Ewan ko lang kung inabot dito nung Bagyo Carina. Palagay ko inabot, inabot din ito. Dati nung nagta-trike ako sa Malanday, napasok ako dito, hindi pa ito simentado. Ngayon marami na, marami nang uh, magagandang bahay. Medyo madilim lang, hindi katulad doon sa ano, maliwanag, may ilaw sa gilid ng kalsada. Dito medyo maliwanag. Sino? Yung dri- driver ng jeep, eighty lang ba?
Magkano po? Po?
eighty lang lahat.
Okay na po. Okay na po.
Salamat. Guys, uh, one hundred pesos na ang uh, binigay. Kanina kasi, hindi ko siya pinagbayad kasi wala akong uh, barya. So, dinagdagan ng twenty. Salamat. May kita tayo na one hundred pesos ngayon. Kaninang umaga ay uh, thirty pesos lang ang uh, dapat pamasahe niya. So, nag-usap naman kami kanina. Mamayang gabi na lang, sunduin ko na lang siya. Ang usapan namin ay uh, alas diyes ng uh, gabi. Sumubra sa oras, mga ten oh five na siguro. Pero sabi ko, kung wala pang Kung wala pa siya ng mga ten ten or uh, ten fifteen, ay uh, uuwi na kami. At uh, ipagpapatuloy yung pamamasada ko. So yan na mga kaidol, at uh, namiss ko kayong lahat. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Sana panoorin nyo yung aking vlog. At sana paki-like and share naman para uh, kumalat ang aking uh, video na to, no? Ito ay uh, video na tungkol sa pamamasada ng uh, tricycle. No? Itong lugar namin guys ay uh, Valenzuela City, no? Kung saan matatagpuan nyo dito sa may uh, J. Lazaro, D T C Tuda, aming uh, main uh, terminal guys, no? Ayan, at uh, nandito nga po tayo sa kahabaan ng uh, I. Fernando. Pagka tinumpok mo ito guys, isang uh, diretsyon na to ay uh, kahabaan ng uh, J. Lazaro, no? Pagka sa likuran naman, papuntang uh, Malanday, Valenzuela. So yan guys, at uh, tuloy-tuloy lang tayo sa uh, pag-upload kahit na pakunti-kunti lang ang ating views, basta ang uh, mahalaga, mayroon po tayong uh, ina-upload. Simpleng upload lang ito guys. Yung aking uh, ina-upload ito ay uh, tricycle, anong tawag nun? Tricycle rider. Uh, <laughs> tricycle rider ba yun? Hindi. Motorcycle vlog. Yan. Yan ang tama guys. Motorcycle vlog. Kasi tatlo ang gulong ng aking dala-dala na tricycle. So paano mga ka-idol, hanggang nga dito na lang siguro ang aking vlog, no? Pagdating sa amin na uh, pinaka-main uh, terminal, ako ay uh, mag-apapaalam na, no? Uh, see you again sa aking vlog. Sana uh, manood po kayo at uh, uh, marami pa akong uh, mga ipapalabas na ano, vlog tungkol sa pamamasada, no? Ayun, kahabaan na tayo ng uh, J. Lazaro guys. Papasok na tayo sa pinaka-main uh, terminal namin, no? Hindi ko na gaano nga pahahabain ang aking vlog. Uh, medyo maiksi yata, uh, maiksi. Maiksi guys yung pila. Tama-tama. Gabi na kasi.
Tayo. Magmula sa aking uh, pinasukan, pagka umaga, paikot yan guys. Ah, ikot yan dito yung uh, tricycle. Hanggang uh, doon sa dulo paikot yan. Ayan. Ayan guys. Oh. Kita nyo ba? Oh, ayan hanggang dito. Medyo maiksi ang uh, pila. Bye na mga kaidol. Okay na.